Peaceful. Wow, baha. <laughs> Oh, mali. <laughs> Hindi na siya rideable. Sinalubong pa ako. <laughs> Ang tulak. <laughs> Pag di pa naman ako pumayat dito, ewan ko na lang. Welcome back mga kapadyak. At welcome din sa mga bago nating viewers dyan. So ito po ang Part-Time Cyclist, ang channel kung saan makakapanood kayo ng mga bike related content. So good morning mga kapadyak. Sa araw na ito ay nakapag-trails din ako sa wakas. At syempre matitest ko na yung bagong maintain ko na bike. Bueno naman, no, bagong-bago yung pedals ko, pinamaguhan agad ako. Niregaluhan agad ako ng pedals ko ng sugat. <laughs> Ay nako. Pero at least maganda yung grips ng aking pedal ngayon. Hindi katulad nung dati, talagang walang grips. Nadudulas ako. Yun nga lang, nasusugatan naman ako ngayon. <laughs> So nandito tayo ngayon sa Barangay Pinggan, dito sa Gasan. So na-discover ko lang tong trails na to last month. Pero hindi agad ako nakapag-bike kasi nga under maintenance yung mountain bike ko. So ngayon tetestingin natin, wala pa naman nata itong 1 kilometro. And kung makikita ninyo yung ulap dyan, mukhang uulan. <laughs> Hopefully pagbigyan tayo kahit mga dalawang rounds lang.
So ang goal natin ngayon ay makapunta dun sa dulo nitong trail na to. Kung napapansin niyo mga kapadyak, oh, palagay ko hindi niyo napapansin to dahil doon sa action camera ko. Pasalunga po itong trail na to mga kapadyak. Hindi lang halata sa camera. Oh, maputik. Umulan dito ng 2 linggo ata. 2 linggong umuulan dahil sa low pressure area. Tsaka doon sa bagyong Pepito. And after 2 days, hindi pa rin tuyo yung daan. Oh. Hindi ako makapagpabilis masyado mga kapadyak dahil maputik. <laughs> Isa lang masasabi ko, yung shock ko, yeah, it's doing a good job. <laughs> Woo. <laughs> Woohoo! Ah, <laughs> dulas. <laughs> Woo! <laughs> Nawala na yung trail kanina. Woo! <laughs> Woohoo! Pump baby pump! <laughs> Woo! <laughs> Oh no!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Oh! Ah! Ah! Sumabit tayo.
Sumabit tayo.
Ah! Shit. <laughs> Sumabit tayo sa ano? Tali. Oh man. Putik. Ay. <laughs> Saya. Unang semplang na naman. <laughs> Man. Hindi ko nakita.
Ay no. Yung fork ko, maganda na yung play. Hindi ko naramdam yung maliliit na lubak. Kahit yung medyo malaking lubak, hindi na kagaya ng dati na ramdam na ramdam yung vibration. Ngayon hindi na. And itong bago kong cogs, surprisingly, kahit 42 teeth lang siya, sa totoo lang parang mas magaan siyang ipedal kaysa dun sa luma kong cogs, yung Heroic. So, oh nga pala, itong cogs na to ay Cole. Cole yung brand niya. So, 42 teeth na 10 speed. So, hopefully kayo nakakapag-trails din kayo dyan sa lugar ninyo. Kasi masaya, masarap mag-trail. Yun. <laughs> Whoop. <laughs> Buti pa dito, dry ang daan. <laughs> Meron tayong mini jump doon. Ngayon, saan yung daan pababa?
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh,
Oh, mukhang naliligaw ako.
There's not much that I can do. Really far be us two, and I miss you, baby.
Ah. <laughs>
Show me the way I can be with you. You and her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good.
Oh, yeah. <laughs> Whoa, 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 whoa. Truck section! Ah! <laughs> Whoa. The brakes. Good job. <laughs> Whoa. <laughs> Hindi na kaya. And yes, dito na tayo sa kalsada ulit.